Oh, may bisikleta, may motor sa kanto, nakakananan mo. Iwasan mo. Papagawa na tayo.
Gusto mo banggain ko na eh. Init-init ng ulo mo eh. Kaya halika.
Banggain mo na eh. Kanina nga, pina ka ng pina eh. Ayoko magpagawa ng motor. Papagawa na natin yung naabala mo, papagawa pa natin tong kotse. Sige, palagpasin mo muna halos kalahati ng sasakyan. Pakabagal lumiko. Ano na? Ikaw na. Sus.
Paano ko matututo kung sumisigaw ka?
Paano ka matututo kung hindi ka sisigawan? Eh pag kinakausap ka naman ng malumanay, hindi mo naiintindihan. Parehas ka eh, kahit ano eh. Sus.
Kung puro ka ano, nagpapaturo lang ako mag-drive sa'yo, nagagalit ka. Di ba pwedeng huminahon ka muna? Pag ikaw may mga ginagawa ka sa buhay mo, mahinahon naman ako, hindi man ako nagagalit ah. Kainis to. Puro ka bili ng pyesa ng motor mo, hindi ako nagagalit. Panay layas mo, panay ride mo.
Oh. Nag-full stop ka. Di na nga nagsasalita.
Panay galit, panay galit, nagpapaturo lang mag-drive. Kailangan mo magalit. Paano ako matututo?
O di na, di ikaw na lang ang ano, instructor, ako na lang estudyante. Daldal mo eh. O may gwardiya.
O banggain ko.
Yan. O, pinahan mo sa kaliwa yung gwardiya. Yan. O. Eh. Pati yung nagbabike, damay mo sa problema mo. O, yung puno. Panik mo sa ibabaw. Patalunin mo ganun, oh.
Ikaw kaya umakyat ng puno, bumaba ka na kaya?
Oh, sagot ka pa.
Panay pagalit. Try mo kayang huminahon pa nagtuturo.
Hindi ka naman kaya kunin sa hinahon eh. Sino ba di high blood din sa'yo, Diyos ko? 10 beses ka na nag-aaral magmaneho dito, yung humps.
Eh kasi dito mo na naman ako pinagmamanaw sa walang tao eh.
Yung humps kayo, hindi mo mapigilan. Ang gusto mo, lalabas pa tayo sa maraming tao. Eh kung makabangga ka ron, ayoko makapatay ka, Diyos ko. Walang ganun. Dito nga lang, di mo ma-perfect sa sementeryo eh.
Lagi na lang dito sa walang tao.
Maganda dito sa sementeryo, wala ka na papatayin dito dahil patay na ang mga tao rito.
Nasaan yung thrill doon?
Kailangan mo ng thrill, mag-roller coaster ka, wag dito sa pag-aaral ng kotse. Kaka-thrill, naghanap ka ng thrill. Dito sa sementeryo. O safe ka dito. Nicho lang papagawa natin. Patay na ang mga tao rito eh.
Sumama ka na kaya sa kanila. Gusto mo ilibing kita dito?
Wow, ah. Ba't may preno ka? Wala naman nakaharang.
Eh yung tricycle, ayan, dadaan oh.
Ang layo, Diyos ko. Ang layo nun.
Pag nabangga ako, magagalit ka. Pag namreno ako, magagalit ka.
May tama kasing preno. Hindi basta-basta kang pumipreno. Hindi naman porket sila preno, eh, tama na yun. Ay, tama yan, nagpreno ka. Tinuturo ko nga magmaneho kung paano nga tamang aandar, tamang pepreno.
Yan, kaliwa. Dito ka sa kanan na side. Ang sa Pilipinas, lagi right side tayo. Huwag mo kainin yung gitnang kalsada nila.
Ano yung pagalit ka?
Hindi pa nga tayo dumalo kay Papa dito dahil birthday niya dito sa cemetery. Hindi ka tuturuan. Sumamasama ka lang dahil alam mo matuturuan ka magmaneho eh. Kunyari ka pa eh.
Puro ka daldal. Pag ako may gusto, daldal, daldal mo. Pero pag ikaw may gusto, wala naman ako sinasabi.
Ano? Nanumbat ka pa?
Wala naman ako sinasabi sa mga gusto mo. Ikaw, papaturo lang mag-drive. Gagalit ka dyan.
Pang 10 mo na to, tol. Idol, pang 10 mo na to.
Mga 10. Eh ka, paano? Pa magpaturo ko lang, kang galit.
Lagi ako galit eh. Mas galit ka nga pag galit ako.
Nag-uumpisa pa lang tayo. Wala pa tayo sa kalahati ng pag-drive ko eh.
Ipag-uumpisa pa lang, pinaparampa mo na naman sa hamps yung sasakyan eh. Oo. Sige, oo. Hindi naman 4x4 to eh. Sana sinabi mo yung Montero dinala natin.
Walang tao.
Pasalamat ka ako, walang tao dahil kung meron baka nakabangga ka na eh.